Ah, hello mga kabisdak, ah, welcome na po no sa atong YouTube channel, Bisdak Hunters Vlog. So karon guys, uh, niami karon sa area, nag-explore mi, then nag-conduct mi ah, locate and scan sa maong site. So kalayo sa Ginoo guys, ah, nakakuha jud mi. Pero dili lang jud gold, is kanila yung mga karaan na tama ni guys. Kani. Kana mga bala. Ah, so kini. So may mao ni siya guys ang among na kuha karon sa pag-scan. Ah, gamit ang amoang Minelab scanner and then support ang A K S og pointer. So kani pa jud among nakuha ron guys. Nya karon guys, ah stop sa mi kay medyo hapon na. So kini lang sa ang among i-present sa inyo ha. Ah, kani guys, pa. So mao ni ang mga karaang bala sa una guys. Kini mao ni among nga locate. So and then mga metal, and then napay kwan sa una katong uh, kumbaga clip ni sa sa, sa sling sa una sa uh, garan ba or unsa sa, pero part ka po ni sa sa armas. So mao ni among nga locate karon sa kaning site na dire. So ugma guys, uh, continue ta para basin day makaswerte na pud ta, basig dili na pod metal ang ato ang makuha. So pasabot guys na naka-detect mi nani, nakakuha mi. So kanina site three among gikuanan is napaka-positive sa treasure. Kay ang kini ang mga magasin karon among nakuha, mga kapsula, so dili na ni sa ingon na bag-o, kun dili karaan jud ni siya na kuan. Sama ni kani siya. Then mga metal among nakuha, ah, sama sa mga nani, mga karaan na kuan. So <clears throat> naa jud siya, positive jud siya guys. So diri lang mi kutob og daghan salamat. Uh, subaybay lang sa among YouTube channel and then sa TikTok and Facebook page para updated mo sa mga gi-upload namo na video o unta na inyong magustuhan. So daghan salamat.